Ito ay papalitan natin ng heater hose. Sobrang lakas na ng tagas ng tubig galing sa radiator. Ito kasing heater hose na to ay papunta sa aircon to. Kapag kailangan nila ng heater, dito kumukuha ng init galing sa heater coil sa loob. Yan. Kasi ano to sa ibang malalamig na lugar, kaya may heater. Advisable sa kanila to. Yan. Diyan tumatagas, mga idol, yung tubig. Kaya papalitan natin dalawa. Dalawa na to. Yung papasok at pabalik pa sa makina na hose. Yan. Okay. Thank you, mga lodi.